You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburo ko to? So, today, akala ko bukas pa darating itong mga to. Yan. Meron pa tayong dalawang dumating. So, yung upload natin nung last video natin is dumating ng umaga. Tapos ito naman is hapon na. Alas dos tumawag sa atin. So, shoutout kay Utol ano, Marlon Vertical. <laughs> So, dalawang box to pero dalawa lang yung entry niya rito. Kasi yung yung ano, tawag dito, ah, yung isang box is ano, ah, donation para kay ano, kay Daniel Kalansanan sa utol natin. Yan. Kumbaga pamana. So titignan titignan na rin natin dito. Yan. So para ano, uh, maibreed ni utol para sa ano niya, tawag dito, uh, sa club, ihahabol niya. Okay. So yung una natin nabuksan is ito yung entry niya. Uh, yep. Kasi nandito yung mga Y Bs, dalawang Y Bs. So ito yung entry ni Utol Vertical. seven oh two seven oh two seven oh two uh, A one. So yun na, uh, kung natatandaan nyo, isa yun sa mga nag-money winner dito sa Campo Capistrano, sa Capistrano Classic. Yan. So ito yung ibon. Yan, maraming maraming salamat sa solid na suporta. Ayun, no. So Blue Bar seven oh two A one. Yun, no, patapos na rin itong umiyak. Yan. Okay, so tara, ganyan lang natin, baka mabilisan lang. seven oh two. Okay, okay. So ikalawa entry. So ito yung ikalawang entry. Blue bar din. seven oh three naman to. Ito yung possible na kak. Yan, kitang-kita na kagad sa kanyang itsura na barakong barako. Yan. Yun, oh. Blue bar seven oh two A one. Ito yung ikalawang entry niya.
Okay, so ngayon, uh, unboxing naman natin yung uh, donate ni ano ni Utol. Vertical para kay Daniel Kalansanan. So ang ginawa niya, dalawang young bird dito tapos isang hen para hindi masyado nang bubugbog yung hen, ay yung kasama ng mga Y Bs. So ito, uh, di ko na babanggitin siguro yung ano, yung ring band. Okay, twenty twenty-one, ayun na lang. Ito hen, grabe, napakagandang hen nito mga kapatid. Yan. Yun, no. So napakaswerte ni ano ni Utol Daniel natin. Yan. So isa to sa mga ihahabol niyang i-breed. Yan, ito yung hen. Ganda oh. Napakaswerte ni Utol Daniel. Okay. Ah. Kulit ko yun, sabi ko doon ako mag <laughs> mag tag mag-unboxing eh. Ewan ko, lakas maka tag dito. <laughs> Lakas makahatak ng ano natin eh. Ng tarpaulin natin dito eh. But it's okay. Yan. Okay. Yun. Ito naman ang ano, tag dito ah, yung isa kanina yung blue bar. Uy, medyo pa ito ng konti. Mukha na stress. Okay. Ito yung hen. Yan, gandang hen, no. Blue bar, white light, isang puti. Yan. Ito, busog po. Ah, mukhang di siya natunawan. Kahapon na ito na ano eh. Ito dito ah, na padala. Yung isa twenty twenty-one, ito naman is twenty fifteen. Yun. Okay. Ito yung hen. I-ano na kagad natin doon sa kabila. Teka lang. Alright. So, dalawang cock naman. Ito naman yung ikalawang cock. Itong ganda nito mga tol. twenty twenty-two. Yan. Itong gandang cock na ito. Oh. Yan. Grabe, napaka-solid, napakaswerte na yan, oh, ni Utol Daniel. Ayan, oh. Gandang cock na ito. Solid. <laughs> Mata pa lang, oh. Okay. Ika, ano tayo, ikatlo.
Okay, ito naman ikatlo. Yan. So, ito ay Red Bar twenty fourteen. Yan. Grabe, napakasolid na ito. So, ito ay Red Bar twenty fourteen. Tapos yung isa twenty fifteen, isang twenty twenty-two, tsaka isang twenty twenty-one. So, ayun na. Maraming maraming salamat, tol, sa solid na suporta sa Kampo Capistrano. Yan. At sa utol natin na si Daniel. Yan. Ito isa sa mga ano, donation sa utol natin. Yan. Ito ay possible na speedbird. Base lang sa akin pakiramdam sa kanyang mga pakpak. Alright, so tara, let's go. Okay, so dito ko muna nilagay yung ano, yung mga ibon na ibibigay natin kay Utol Daniel. Yan. Yan sila oh. Napakaganda talaga ng ano, ng dark check. Tapos yung isang blue bar doon, ayun oh, nasa dulo. Yan, siguro sila yung dalawang bagay na magpares. Okay, okay. Tapos dito ko naman nilagay yung dalawa. Yan. Ayusin ko kasi uh, kaya ko dito muna nilagay dahil i-record muna natin. Yan, tapos nandito yung mga ano, yung mga kina-quarantine natin. Yan. Yan. Oh, gising, magsigising kayo. Ayan, mga kina-quarantine natin. Ayan. So ginawa ko silang taga-apat para di sila masyado masikip. Tapos titirahin na namin yung bubong dito. Ito yung mga kahoy natin. Ayan. So ginagawa ko ngayon, pinuputol ko muna yan. Yung mga nandito. Yung mga sobra-sobra. Yung mga gan... Ito kanina. Tatlo na napuputol natin. Tapos ito yung last na puputulin natin. Yan, para walang sobra. Okay, tapos nag-ano tayo? Nag nag-clock test tayo. So nagpasukan na yung iba. Ito, mga pasaway, di pa nagpapasukan. Pinababayaan ko lang, apat pa yan. So, tingnan nyo kung nandun yung mga ibon nyo. Tapos, yung iba, ang nakalagay kasi doon, ano, uh, eighty-six. Pero, hindi pa lahat ng ibon nandoon. Nandito pa yung iba. Yan, nandito pa yung iba. Lahat yan naka-quarantine kasi di natin sila pwedeng basta-basta lang ilalagay. Kailangan may make sure natin na yung drop nila, mga ganto. Ito, pwede na nga ito mga to eh. Yan. Pero inantay ko pa yung ano eh. Bumili tayo ng mga sensor. So inaantay ko yung mga sensor. Okay, okay. So pagkadating ng sensor, maybe today, uh, di ko sigurado kung today, pero nung Monday shinip, nandun na rin yung pambaksin natin. Babaksin natin lahat yan para ano, lahat sila may mga bakuna. Okay, okay. So inaabangan ko lang. Then ngayon, ang gagawin natin habang wala tayong ginagawa, kasi naano ko na yung mga susunugin doon, onti na nga lang yun eh. Tapos ito papatagin na lang, medyo mainit pa. Mamaya na natin gagawin yun. Tapos yung dito mamaya maya na kasi medyo mataas pa yung araw nga mainit pa. So nakakaano kaagad, nakakauwaw, nakakapagod. So ito muna gagawin natin. Yan, magtatanim tayo ng mga ano natin. Siyempre meron tayong para sa subukan natin to kung gagana to. Para sa mga lamok, oregano. Meron tayong oregano, ah, dalawang klase. Yan, dalawang klaseng oregano yan. Tapos ito sa lamok. So susubukan natin kung gagana to sa lamok. Pero sabi, okay naman daw, basta madami. Ang pinakamaganda rito, uh, pagka mas madami raw nakapalibot sa'yo nito, nag-aamoy candy daw yung paligid mo. So subukan muna natin magpaugat. Tapos pinaplano ko kasi paikot lahat yan. Pag ano, no, lahat yan puro ano, para puro ganito. Tapos palilibutan natin yung kulungan natin dito, lahat. Kumbaga, yung mga di ko nagagawa noon, gagawin natin yung magtanim-tanim kasi isa yun sa mga hilig ko din, mga tol. Yan. Hindi tayo laking bukid, hindi tayo laking ano, probinsya. Laking Manila tayo, pero may dugo tayong waray. So ibig ko sabihin, may ano tayo, uh, may dugo tayong ano, uh, probinsyano. Kumbaga, mahilig din tayo sa mga ganito. Yan. Tapos ito. Yan oh. Tatanim din natin to. Ito, hanapan natin ng magandang pwesto. So, para ano, tawag dito, ah, meron tayong grapes dito. Diba? Sarap niyan. Malay mo, diba, ma, ano natin, tawag dito, ah, mapabunga natin to, diba? At least meron tayo. So, yun nga mga kabro ko to. Yan, tapos naglagay na rin tayo ng ilaw, ayun oh. Solar. Tapos ito, may solar tayo dito. Tapos meron tayo ritong solar, tatlo. Grabe, napakaliwanag dito sa gabi. Pero kulang pa tayo ng dalawa, isa pa doon, tapos isa sa likod nun, para sobrang liwanag na natin dito sa gabi. Isa yun sa mga magandang ano, tawag dito, uh, gawin. Amin na may ilaw sa gabi, di ba? Kasi sobrang dilim dito pagka madilim. Ang gulo ka. <laughs> Sobrang dilim dito pag madilim. Sobrang dilim dito pag gabi. So, yun na nga mga kabro ko to. Uh, yan na muna. Maraming maraming salamat kay Utol Vertical. Tapos yung next natin gagawin pala yun, yung trapping ng mga to. And then let go na natin sila, pakakawalan na natin sila bago natin pakawalan itong mga to. So hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli. Ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa aking channel. Peace out. Let's go!